Gusto nila nga ma-erase ang mga Duterte diri sa natad pamulitika sa atong nasod. Mangutana lang ko ninyo, kinsa sa inyo ang nihilak katong gidala, gipasakay sa eroplano si Tatay Digong? Taas ang kamot, kinsa? Kitang tanan, kitang tanan nasakitan sa ilang gihimo. Sobra ang ilang gihimo. Wala ko'y nakita nga lain nga justification. Gihimo nila to tungod sa ilang kahakog sa pwesto, sa kahakog nila sa poder sa gobyerno. Gusto nila nga sila, sila lang permi ang mugunit sa atong panggobyerno. Sobra. Nganong ilang gidala dito? Ha? Tanan na ilang gihimo. Gi-violate na nila ang tanan natong balaod. Gidisregard na nila tanan nato mga legal processes, legal procedures. Ang atong konstitusyon, ila nang giyatak-yatakan para lang matuman ang ilang kagustuhan nga ibiyahe ang atong Pangulong Duterte didto sa The Hague. Ngano man gayud? Gusto nila, gusto nila nga ma-erase ang mga Duterte diri sa natad pamulitika sa atong nasod. Wa may lain yung rason niya na. Tungod kay nahadlok sila. Kay di man gyud na mapildi si Inday Sara. Bisag unsaon. Di gyud na mapildi. Busa ako. Kay, kahibalo mo, pagkahuman nila ng gihimo karon, nga ilang gi kidnap si Tatay Digong, gidala nila didto sa The Hague. Unsay sunod lang buhaton? Tanggalon sa pwesto pagka vice presidente si Vice President Inday Sara. Musugot ba mo, ana? Musugot mo? Dili, di ba? Kay sobra na kay pagdaog-daog kana. Tanan naghimo nila. Unsa man ta? Kita bang mga taga Mindanao? Kita ba mga Dabawenyo? Mga second class citizen ta? Dili ta pwedeng muhupot sa panggobyerno didto sa kahitasan. Gusto na sila lang. Kaya tanaw lang kanato, mga second class citizen ta. Kung sila Pilipino, kita Pilipino pud ta. Busa, ako hangyo kaninyo, magkahiusa ta. Magkahiusa kita, dili ta magbuwag-buwag. Tungod kay kung magbuwag-buwag ta, dili ta respetuhon sa mga mga tambaluslos didto sa kahitasan. Magkahiusa ta. Unsa nga panghi, unsa nga pagkahiusa kung hangyoon kaninyo? Ha? Unsay pamaagi para dili matanggal si Vice President Inday Sara? Ang sulti sa konstitusyon, it takes two-thirds vote of the Senate to convict an impeached official. What is two-thirds vote of the twenty-four?